Hello, LVERKADS! Ay, ayan yung mga kasama ko, LVERKADS, oh, mga mamushis. Oh. Kami na naman ang magkakasama ngayon kasi yung iba, wala. Yan sila, oh. Doon kami sa school namin, no? Doon sa Mugs. Mugs sa Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, no? Kasi grade 7 na yung anak namin. Dito is yung City Central, yung school nila sa noon sa grade 6 pa kami. Yan, LVERKADS.
Asa ka din ang doon natutuyukan din ba o dito?
No, tuyok dito.
Ay, sa mga ito dito sa kuan, Lanban.
Mas dool dito kung paspas lang ka siguro mulakaw. <laughs> Mulakaw ta mura ba tag Miss Universe.
Nako.
Oh, unsa man. Uy, gimingaw na ko sa among Central. Oh, ayan LVERKADS. So, ayan, ito ang City Central School, yung school namin dati. Ah, yes, FM. Okay. Go inside. Go outside. Oh, ayan LVERKADS yung gate. Oh. Yan ang City Central noon. Dito kami nag-school ang anak ko sa grade 6 pa siya, no? 7?
Hello, hello, hello. Kumusta na? Mogs na ni.
Mogs na mi
Uban-uban sa kunarong adlaw.
Karong orasa. Siya na ba yung uniform ba basta katong yellow ba? Tandaan ay katong bago ba?
Sa?
Yellow sa ila sa Central ba?
Apa de?
Na man gid yellow andiri oh. Ang logo? Ang diri ba logo ba yellow kanang ilang logo yellow ang kuan diri.
Karon na nga tatak ba to?
Oh. Pero Central gyapon na nakabutang.
Bago na siya, no?
Oh. Ano wala man uban si kuan sa inyo, LB?
Ito pa iya isa.
Aw.
Uli pa ko siya balay.
At ayan na nga, LVERKADS, no? Pauwi na kami sa aming relocation, no? Ay nako, nag-commute kasi kami, LVERKADS, kasi yung driver namin is ay lasing, ko, wala mi nahatod, no? Hindi kami nahatid kaya laban-laban na sa pag-commute sa sasakyan, no? Di pasahero. Ay nako, buhay. At ayan na nga, no, ang kasama ko ay ang anak ko, no. Ayan, kaming dalawa yung nag-commute kasi yung driver lagi kasi namin is nalasing. Kaya laban lang tayo kahit maraming tao sa jeep, no. Mag-commute lang kami kasi ayan na nga, kasi yung mga tiil namin is nabikugan na, no, sakit na itikuan kasi nagdikit-dikit na yung sasakyan. At sa wakas ay nakarating na rin kami sa aming relocation, no. Ayan, naglakad-lakad na ang mga person kasi you know na layo pa ng bahay namin doon pa sa malayo. Ay nako, ang luag kasi yung kung ano relocation namin doon sa NHA Mambuaya, kaya yan yung anak ko, oh, tingnan niyo, oh. Pagod na yan, hindi lang na yung halata kasi kaya nga nag-jeep lang kami, nag-commute. Yung mga tiil namin hindi maitayo, hindi matuyod kay sa kadaghan pasahero sa jeep. Mao na kay commute-commute lang ang person. Oh, at ayan ang alabarkads yung anak ko. Ayan anak, magbaklay tayo. Maglakad-lakad tayo kasi wala tayong driver. Oh. Ginoo ko. Magbaklay-baklay muna kami.
Uy, kay mama.
Di na magpahulay kay
Why?
Dito na sa balay magkuan. Para makasayo kog sugod, maglaba pa kasi ako, LVERKADS.
Labi bugoy. Bugoy. Bugoy.
Pura lagi gipilit mo.
Ay! Ay, tabi po. <laughs> Ayan, LVERKADS. Ay, Ginoo ko, balik na, balik. So kay nagkuan man mi ngani man among nilutuan karon, nagkahoy.
Mura si Gatiban.
Nagkahoy mi, LVERKADS, kay nahurot akong gaso, LVERKADS. Ngit-ngit kay LVERKADS, uy eh. Oh, tara LVERKADS, oh, among lutoon karon, LVERKADS, is adobong manok. Magluto kami ng adobong manok, LVERKADS.
Ay, kana kay muburot ako na kong baba.
Oh. Ayan, LVERKADS. Kana. Yan, oh, nilunod na namin yung liog. Liog ng manok at saka aba. Kay wala kaming pambili na mahal, LVERKADS. Yan na lang ang ulamin namin, LVERKADS, oh. Oh, nagkahoy mi, LVERKADS, kay nahurot among gasol. Luya po dani ay.
Mo ni kinabuhi sa pobre, Laverkads. Kung nakarelate ka ani, Laverkads, nga ani pagluto, mayaman ka.
Dili uy, mo ni kinabuhi sa pian uy.
O kung makarelate ka ani, Laverkads, kwartahan ka.
Ang gasol mo uy pampobre.
Oh, kay Oh, kay di man gud, dili man ni siya dili man gid ka mahutdan ani, Laverkads.
Ang gasol mo ay pampobre. Kay ang gasol pag tinapulan,
Ah, ah, sa. <laughs> Oh, bitaw, Laverkads.
Ang kahoy pangkugi.
Oh, pangkugi ni sa Laverkads. Kung gihuba ka, Laverkads na. Ay na lang gid pagtugag-tugag maging ani ka. Para sa ako, Laverkads, subakon man ko. So, igor ako tig video, no.
Ayan, magsiting pretty ra siya.
Sitting na ko, Laverkads, mukaon ako karon pag maluto ni.
Ulat ra, Ulat ra siya maluto kay gidusla na iyang tinai.
Oh. Oh, see you niya mamaya, Laverkads. See you niya. Oh, sige, bye, Laverkads. At ayan na, Laverkads, ilunod na namin yung mga ingredients niya. Ayan oh. Yung toyo, Silver Swan, baka naman dyan, Silver Swan. Oh, ayan yung toyo. Ayan, ang sarap na yan mamaya, Laverkads, oh. At saka yung suka na Silver Swan pa rin. Kalamay sa buhol. Ay, naka di na ka mausik kung kuan ka ng sagbot baka diretso na panghaling. At yung Magic Sarap, Laverkads, yung nagpapalasa sa kalami. Kalami, Laverkads, yung Magic Sarap, oh. Ayan, Laverkads, yung manok. Manok liog man ni, Laverkads, o kuan.
Likod.
Likod, Laverkads. Sa Bisaya, likod og liog kay napatay na tani, Laverkads. <laughs> Grabe na pagbutangan ni si Magic Sarap. Bura na giniguan na ta.
Limot pangalan.
<laughs> At ayan na, Laverkads, yung niluto namin kanina, oh. Yan, luto na siya. Ang sarap. Ayan, yung kanin. Ayan, kanin, oh. Kanin, kanin. At saka isa pang kanin. Dalawang kanin namin, Laverkads, mga rice cooker kasi ang gigutom naman, may gusla na gid mi, Laverkads. Ayan, napay sabaw. Oh, ayan na. Oh, ayan, Laverkads. Oh, ayan. Lami, lami ba ani? Hi, hello. Oh, sus, grabe makangisi, oy. Torang mukha mga ano, wa nang ngit-ngit naman, Laverkads, eh, mga balbal, oh. Ay! Yan.
Pura lagi gipilit.
Ay! Ay, tabi po. <laughs> Ayan, Laverkads. Ay, Ginoo ko, balik na, balik. So kay nagkuan man mi ngani man among nilutuan karon, nagkahoy.
Mura siya gatibon.
Nagkahoy mi, Laverkads, kay naurot akong gaso, Laverkads. Ngit-ngit kay Laverkads, uy eh. Oh, tara, Laverkads, oh, among lutoon karon, Laverkads, is adobong manok. Magluto kami ng adobong manok, Laverkads.
Ay, kana Burot ako na kung baba.
Oh. Ayan, Laverkads. Kana. Yan, oh, nilunod na namin yung liog. Liog ng manok at saka aba. Kaya wala kaming pambili na mahal, Laverkads. Yan na lang ang ulamin namin, Laverkads, oh. Oh, nagkahoy mi, Laverkads, kay naurot among gasol. Luya po dani ay.
Mo ni kinabuhi sa pobre, Labarkads. Kung nakarelate ka ani, Labarkads, nga ngani pagluto, mayaman ka.
Dili uy, mo ni kinabuhi sa pian uy.
O kung makarelate ka ani, Labarkads, kwartahan ka.
Ang gasol mo uy pampobre.
Oh, kay Oh, kay di man gud, dili man ni siya dili man gid ka mahutdan ani, Labarkads.
Ang gasol mo uy pampobre. Kay ang gasol pang tinapulan.
Ah, ah, sa. <laughs> Oh, bitaw, Labarkads.
Ang kahoy pangkugi.
Oh, pangkugi ni sa Labarkads. Kung gihuba ka, Labarkads na. Ay na lang gid pagtugag-tugag maging ani ka. Para sa ako, Labarkads, subakon man ko. So, igor ako tig video, no.
Ayan. Magsiting pretty ra siya.
Siting na ko, Labarkads, mukaon ako karon pag maluto ni.
Ulat ra, Ulat ra siya maluto kay gidusla na iyang tinai.
Oh. Oh, see you niya mamaya, Labarkads. See you niya. Oh, sige, bye, Labarkads. At ayan na, Labarkads, ilunod na namin yung mga ingredients niya. Ayan oh. Yung toyo, Silver Swan, baka naman dyan, Silver Swan. Oh, ayan yung toyo. Ayan, ang sarap na yan mamaya, Labarkads, oh. At saka yung suka na Silver Swan pa rin. Kalamay sa buhol. Ay, naka, di na ka mausik kung kuan ka ng sagbot baka diretso na panghaling. At yung Magic Sarap, Labarkads, yung nagpapalasa sa kalami. Kalami, Labarkads, yung Magic Sarap, oh. Ayan, Labarkads, yung manok. Manok liog man ni, Labarkads, o kuan.
Likod.
Likod, Labarkads. Sa Bisaya, likod og liog kay napatay na tani, Labarkads. <laughs> Grabe na pagbutangan ni si Magic Sarap. Mura na giniguan na ta.
Limot pangalan.
<laughs>
Ay, Moreno sila.
Ato ni kuan eh.
Kung night time.
Oh.
Limpyuhan pag may time.
Oh, unsa man ni?
Ikaw may time.
Wa man sila rilo.
Wag inom na rin. Wag kay time.
Gahapon.
Oh.
Yun ang gahapon ko. Kay sila ra ba yan sila ko ang diri ako yung Rubin ba?
May palito pa
Rubin.
Oh, unsa may angay kasi suggest ninyo, mga mar og mga tes?
Dili, kana sila kay wala sila time sa paglimpyo.
Oh.
Di na maayo.
Ikaw kailangan Ikaw kailangan kay time ikaw.
Ikaw kay ikaw man dagan time.
Oh.
Limpyo dito.
<laughs> Nakatawa na siya oh. Taro. <laughs> Mahalok na ba yung sa kuha si Gerlon oy?
Siguro Jerlo na sa pagkaligo mo na wala time sa paglimpyo.
Oh, kana, ah.
Ikaw may time sa ligo.
Katawa na siya.
So ikaw may time sa paglimpyo.
Ah.
Ayaw na.
Sige na, Gerlon, sabi solo sige na sila
Unsa kay maayong resolusyon na tong imo na na?
Ikaw ra
May time. Dabi ka mas time.
Gahapon.
So wa sila kalimpyo. Ikaw ra sila nakalimpyo.
Gahapon, naglimpyo ko. Grabeng limpyo na akong gahapon. Grabeng tulo-tulo ang akong Sinhot.
Ingat, ingat. Ang ingat.
Nang murag na ni Mao.
Oh, ingat.
Mo nang mo nang nainumaw na siya.
Ah. Sago ng mga ingak ug mga kanal, mga tay, guban pang mga lagotmon. Oh.
Aslom sa
<laughs> Ay, si katawa na.
Aslom.
Oh, sagol na.
Sa lawas.
Katawa siya. Dayan.
Nya, unsa may maayo ana kanang ato na sila ipabarangay kay di man ka sila kapanlabay man ka sila diaper probin.
Oh.
Mo unsa may maya ni manglimpyo mo ipasira ko lang yung probin.
Wan, unsa may maayo ana? Manglimpyo sila or ipasira ta mga probin.
Palit ko.
Dirla.